Laki oh. Para oh. Laki. Ayun oh. Ang laki oh. <laughs> Ayun ang oh. laki oh. <laughs> Ay salamat. Magandang magandang araw po ulit. Ayun dito po tayo ulit sa spot natin. Ha, samahan niyo po mag fishing adventure. Ayun, awa naman po ng Diyos eh hindi po tayo nababasyo. Ah, uh, marami po tayong nahuhuli dito sa uh, nato sa may spot natin nato. Ayun, samahan niyo po ako sa fishing adventure natin. Marami ulit po tayo. Yun, so yun, alam pa tayo na huli. Eh, baka po mamaya maya makahuli tayo. Pero may kumakagat naman po. Yan, update na lang po tayo mamaya pag nakahuli na po tayo. nakahuli rin. Tinapya. Yan, good size na po ito ha. Huwag natin ito. eh para po lang lang po kahapon. Fish on. Tilapia. eh, Kanduli. eh <laughs> po. Kanduli. Papakala po natin. Maliit. <laughs> Ayan. Nakakatibo po ito. Ayan. Ayan. Pangalawang huli po. Kanduling maliit. Ayan. Ay, tilapia nga. <laughs> tilapia. Ayan po, isang size lang. Oh. Isang size lang nahuhuli Ah? Ito po, laki o. Oh. Oh. Uh, laki o, oh, laki o, lapad. Mabakulan natin o, oh, lapad <laughs> o. No? Oh. Okay, <laughs> salamat <to>. ha. <laughs> Alay oh, laki oh. Ayan po, laki. <laughs> Ilapia. Oh. Ay, putake na. Oh, wala, laki. Putake. Wala pa po. Sobra po laki noon wala pa sayang laki oh para oh laki ayun oh ang laki oh ayun ang laki oh ay salamat ah oh. natuloy din ha oh. Ayan po oh <laughs> dalawang beses pong nakabitaw kanina ayun nadali po sila laki po ng karpa oh. Ah. Oh. Ala po. <laughs> Ay, salamat po. Ah. Ayun po. Sumabit yung tilapia, akala ko ka po walang huli. Ayun. Na. Oh, tilapia yata. Ah. Ay hindi, tara pa. Ay tilapia nga. Ah. Ayun na. good size. Lalaki ah. oh. Ah. Ayun, a good size tilapia. Ay, salamat Lord. Ah. <laughs> laki na po, ah. Lalaki oh. Ah. Hey, thank you Lord. Ayan oh. Ah. Ang oh. Ayan. Puta na nabe. Eh. Lalagot na naman po. eh Sobra po. Ay, naku. Kung nakakabitaw. Lalaki. Ah, ganyan po kalalaki oh. Ay, sayang. Huh? Sumasabit po sa damo. Sa water lily. Tapos naka, ano, napipigtas po yung uso nila. Sayang po talaga yun. Malalaki po mo naman. Pareho. Ah, laki ah. o. Oh, ba ako, ganun kakawala. Oh, ganun kakawala. Ayan oh. <laughs> ayan po. Nakatuloy din oh. Ah. Tatlong beses po nakawala yung kanina. Ayan po Laki Paro? Oh, oh. Ayan oh. Huwag ka sasabit. Huwag ka sasabit. Ayan, na. ayan, ayan. <laughs> eh, Pangapat na beses po. Sayang ano, sumasabit sana ano, Napintas Napigtas. Ano, na po. La pigtas. La pigtas po. Sayang po, nakalaki. Eh. Pangapat na beses sa po yun. Ilapi ha. <laughs> Ayan, pang ano to Pang, pang para... doon. Lalagay na sa palok ha. Oh. Kukuling ko na. Eh, dumabit po oh.

Yan, lalaki po mo sila para mahuli natin. Gusto na naman, oh. ano ba yan? Tilapia. Ito, good size na po. Oh. <laughs> ayan po, good size na. Hindi ka ala ng balikan to. Ibig lang hinata. Tilapia. <laughs> ayan po, oh. Ayan po, good size. Jot telap. Ayan pa ah, pare. Ayan ah. Pare pare. Pare pare. Ayan pare. Pare tanyan. Ayan pa ah. Ayan pa, ah. Ay, hule, ah. Ayan pa, ah. Eh, uli ah. Ayan Ah, uli siya, hindi sala kami, hindi sala wala. Wala oh. <laughs> Eh, salamat Lord, thank you. pare gulo mo dito. Ano? Ay, laga, laga, laga. ay, ay. Ayun oh. Wala kayo. Eh, thank you Lord, Ah, oh. oh, tatawto ko lang po, oh. kinagat-agad. Thanks. po tayo. Nakarami po tayo ng huli. Jackpot na naman po tayo sa tilapia, saka po sa karpa. napo po, lalaki po ng huli natin. Ayan po, papakita ko po sa inyo. Ayan po, oh. Nakikita nyo po, L lalaki Alalaki, Tilapia po, saka karpa, yan lalaki oh. <laughs> Ayun, hanggang dito na lang po ating video. Salamat po sa mga supporters po sa... Muntikon Channel. Ayan, salamat. At um, mm, po na ating video. And God bless po.